Magandang tanghali sa inyo. Ngayong araw na ito, araw ng Miyerkules, ika-8 ng Enero 2025, dito sa Pilipinas. At guys, ako ay may i-share sa inyong naging ganap sa aming pamilya noong pagpasok ng 2025. Before 2025, ng December 31, one week before pa ng January 1, ang pamilya ay may pinagdadaanan. Ang aking kapatid na pang-sampu sa akin ay nagkaroon ng isang matinding karamdaman at siya ay naospital at kami ay alalang-alala sa kanyang kalagayan. Ang kanyang mga anak ay nasa abroad lahat, tatlo. At ang kasama niya at nag-aalaga sa kanya ay ang aking mga kapatid. Ako bilang senior citizen at pinakamatandang kapatid, hindi ko na makakayang lumapit sa kanya o mag-alaga sapagkat ako ay duwag at saka ako ay madaling sumama ang pakiramdam. Ngayon, noong 30, ikukwento ko sa inyo ang naging ganap. Noong December 31, wala kaming siglam ang buong pamilya. Walang effort na kami ay mag-prepare para sa isang manigong bagong taon na dating ginagawa natin na magsaya, maghanda ng mga pagkain at magsama-sama. Kami noong 31 ay nasa ospital ang iba kong mga kapatid at kami laang ng aking kapatid na pinakamatanda ang naiwan sa bahay. Ngayon, hindi ko akalain o hindi namin ini-expect na kami ay iiwan na ng aking kapatid. Kaya ang unang araw ng Enero ay napakasakit at malungkot sa aming pamilya. Siya ay yumao na. Siya ay 64 years old. Noong siya ay araw ng kanyang libing, ako ay hindi nakapagsalita ng tungkol sa mga ginawa niya sa pamilya sapagkat ako ay nabigla. Pero ngayon, ang masasabi ko sa aking kapatid na yon, siya ay palakaibigan at maalalahanin. At ang nakakatuwa ay napagtapos nilang mag-asawa ang kanyang tatlong anak. Ang anak niya ay dalawang nurse at isang engineer na nasa abroad lahat. Mamimiss ko ang kapatid na yon kasi noong lumipat siya dito sa aming lugar, dati sila ay malayo sa amin, palagi siyang pumupunta dito sa amin. At may dala siyang mga pagkain, lalo na yung paborito namin gelatin. Masipag siyang magawa ng gelatin. At nakita namin ang mga taong dumamay na talagang palang kilala siya bilang palakaibigan at mabait at maalalahanin. Kaya hanggang ngayon, kami ay nagdadalamhati at bukas ay ika-9 na araw na niya ng pagkawala dito sa aming piling. Kami ay pupunta sa kanilang bahay at makikipagdasal. Doon ko ipapakita sa inyo o ipapakilala ang kanyang pamilya. Okay. Yon ang naging ganap namin nitong unang linggo ng Enero. At unang ang araw ng January, siya mismo ang araw ng kanyang kamatayan. Okay. Sana kami malungkot pero tatanggapin namin sapagkat yun lamang ang makakaalis ng kanyang nararamdamang mga pains. Kaya sa kapatid ko si Enrico, paalam, rest in peace at no more pains, kapatid ko. Sumaiyo, sumaiyo ang pagpapala ng Panginoon. Okay, guys, hanggang dito na lamang at ito ang hindi namin malilimutan na taon ng bagong taon mismo. Pinakamalungkot na ganap sa buhay sapagkat ang New Year's Eve ay masaya sa pamilya at kaming mga Alvarez clan ay talagang nagdiriwang at sama-sama. Pero ngayon 2025 kami ay hindi magkakasama at nasa ospital nga ang iba. At wala kaming preparation para sa kasayahan. Yan ang ganap ngayon, 2025. Bye-bye and see you later.